Oo nga pa.
Wala siyang
Oo.
Bimpo? Nasaan?
Ayan o, ayan. Dede.
Bimpo niya nasaan?
Ay, ito.
Oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Nakita yung dede, nakita yung dede. Oh.
Ano ba?
Eh, tawa naman. Oo. Oh. Ayan na, ayan na, ayan na.
No, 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 No.
Dede.
No, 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 no.
Dede.
No, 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 no. Mahaba buhok. Paano buhok mo eh? Nawala na sa lugar yung buhok.
<laughs> Mga kulots.
Sarap? Sarap?
Yay! Yay! Ubos na ang vitamins! Yay!
Wala siyang ano, wet wipes. Ito na, may tissue.
Ihiga mo ako.
Dede. Wait lang, dede.
Dede! Marunong magsalita yun. Dede! Oh. Dede!
Ayan, dede.
Para reply yung coach ni JM eh.
Ano?
Naghahanap ako ngayon ng school eh.
Ngayon? Sabado eh. Ano sabi JM?
Ano daw?
Ay, punta ko
Na,
Dede.
nagsasalita eh.
Hindi pala napasok yung ano kong yun.
Ha?
Hindi pala napasok.
Eh, tamad din.
Player kasi eh.
Tamad ang coach, tamad ang may-ari. Sabi ng may-ari, sige, mag-ano ka na sa ano, second sem, basta mag-ano ka lang. Maglaro ka lang.
Okay na yun.
Eh, kaya nagiging tamad eh.
Kaso nga lang. Yun lang. Nak, ayusin mo hawak, anak.
Kaya sabi ko nung ano, sabi ko, tanga yung teacher, yung coach mo, tsaka yung may-ari.